Lang, di ba?
Yan, si Bossing galing ng Ubor. Ano yung problema natin to, sir?
Dito, dito.
Dito?
Oo.
Mga kailan pa to, sir?
Nung Thursday lang.
Thursday lang. Ano pa lang ngayon ah? Friday ngayon, kahapon lang? O nung nakaraan pa?
Oo, pa hindi, ito lang, ito, oo.
Ito lang? Oh, yun oh. Sira yung loob. Naangat siya kaso may ano, may nakita nyo, napapansin nyo, may ano, may...
May sakit.
May tulak.
Ayan oh, pag di dinidiin mo na yan, masakit eh.
Ito rin, may pain na to.
Oo, kaya sabi ko parang gumapang eh.
Ano na, kumbaga, dito siya nasira.
Oo, kaya dito, ayun. Oh.
Siyempre, may ipit yung nerve dito.
Oo.
Pababa na, apektado na, parang ngawit, nangalay.
Kaya
Ito, sabi ni Bossing, masakit na to.
oh, ayan oh. Ayan nga.
Ito, yung pag ganito, oh.
Kaya nag-worry na kasi iba na yung sakit eh, gumapang na eh.
Yan, oh.
Pati dito nga sa minsan
Oh, aabot to sa shoulder blade. Lahat na yan, isang pa ganito yan. Damay na yan, okay. Kahapon lang daw to, naglaro siya ng bad badminton, Bossing ba?
badminton na. Ayan oh.
Yan, tignan nyo kung paano, no. Madali lang to. Shoutout ko lang muna yung viewers ko sa Japan. Nevado Family from Gipo, Japan at Mukaida Family yan. Shoutout sa inyo. Mag-ingat kayo dyan sa Japan. Salamat sa inyong pag-view.
Ay, shoutout mo na rin D H L Jeddah kamo.
D H L Jeddah Boys.
O, yung mga D H L Jeddah. Yan, mga solid yan. Mga bubuting tao yan. Shoutout sa inyong lahat, mga Jeddah D H L boys. Ah, oh, masakit oh. Tiis lang, bossing. Konting karate lang to. Apekto na ata pati ano nyo ah. Itong tennis elbow nyo ah.
Kaya nga eh.
Relax lang.
Gumapang na dyan eh. Kaya
Okay, pahinga muna yan. Dito yan, ang pinakasikreto niyan ito.
hmm?
Yan ang sikreto niya. Luluhog na yan dyan. Tapos ito, W D forty. Para lumuhog talaga ng todo-todo, mawala yan. Ano. Ito yung pinaka-antibiotic natin, W D forty. <laughs> Mm. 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 Yun ang pinaka-antibiotic. <laughs> Masakit ang balik.
Ay, hindi, hindi lumalagotok.
W D forty tayo ka, sir. Ah.
Gusto mo yung lagutok.
Gusto mo ng lagutok ha? <laughs> Kaya sabi, dito kasi mahina yung, konti lang naman yung sira niya, sabi ko madali lang yan.
Ah,
Pero itong mga ganito, tapos lalagyan natin ng ano, inhale, exhale, sir. Lagyan natin. Lagyan natin ng ano. Kahapon lang kasi yan. So ngayon niya naramdaman yung para talagang masakit na pumipigil pag inaahon niya, pag ginagalaw, masakit na. Umabot na sa braso. Dali lang naman yan.
Dito ko na.
hindi mo yung braso mo ngayon.
Here, relax mo lang. Mamaya-maya pag nag-cool down na yan, dire-diretso nang wala yan. Ipit, ipit yan dito, nag-twist. Ay bumaba itong humerus bone mo. Ito yung, ito yung ano, habang tumatagal, ito yung, ang tawag ito, ito yung umpisa ng mga frozen shoulder. So mga ganito, pag hindi naayos, ngalay, akala mo ngalay-ngalay lang, epekto.
Hmm.
Pag tumagal at napabayaan mo, pag namagana yung dito sa joint, sa rotator cuff, <clears throat> yun na, wala na. Hindi mo na maahon. Kasi magang-magana yung loob. Tapos, pag nasanggi ka ng kakapiraso, naku po, sisigaw ka sa sakit. Lamog to, ito. Ito, hindi to napipilay. Dito ang pilay, yung joint. Itong karne na to, ito,
Ba't sumakit dyan?
hindi, ano to, yung para bang, yan ang napapagod sa atin eh, pag naglalaro tayo sa ano.
Hmm.
Ito. Itong, ito, hindi ito napipilay kahit kailanman, muscles to. Ito lang yung nala, para bang napapagod siya.
Ay.
Tapos pagka, pagka kasi sira, nandito yung mga nerve niya, ito yung talaga nagsasalo. Lamog na lamog, oh. Kahapon siya na ano eh, kahapon siya raw na ano. So ngayon talaga yung, alam nyo na parang pag natapilo kayo, natapilo kayo ngayon, yung kinabukasan, alam nyo yun, yun yung pinaka sarap nung sakit.
Hindi ko talaga Hindi ko ganun mo.
Tingnan natin kung nag-cool down na.
Nangalay yung dito pa. Dito.
Damay na, damay natin shoulder blade para lahat-lahat nasa tapa ka rito, sir. Tapa ka doon. Dito yan, isang buo na yan eh. Pag dito, sa likod, pag kinarate natin yan, lahat yan, labas na lahat. Relax lang. Inhale, exhale, bossing. Sabog. Yun yung mga nangangalay-ngalay dyan. Baka hindi nakita sa video. Para makita nyo yung full combo ng ano. Para kung may makita. Para kung yung nag-aaral-aral na ano. Ayan. Pinressing ko lang, pinrest ko na yung likod eh. Lagyan nyo ng ano, yung shoulder blade niya dito. Kasi isang buong pano na yan, isang buong balikat. Damay na yan. Pagka, ito ngayon yung araw ng pagsakit talaga ng pagka nasira ka buka kahapon. Ngayon talaga yung pasok ng ano. Parang tapilok lang din talaga. Tapilok ka ngayon, bukas abangan mo yung pinakamasarap na masakit na talaga na ano. Mga ano sir, obserba mo lang ng mga hanggang hanggang tatlong araw. Malalaman mo yan eh, kung pasok, kung sumasakit siya lalo or pawala ng pawala, no bossing?
Hmm. Sa
Kasi ngayon yung nararamdaman mo ngayon, talagang ano eh, ito na yung pinaka ano eh. Ito talaga yung bawi nung ano, ito yung bawi nung pagkasira ng balikat mo eh. Pero okay na yan. Sure ball na yan, na-adjust na natin, na-angat na natin. Tapos konting massage lang sa mga pinapasukan ng lamig kasi pagka nakakadagdag kasi ng pain yung lamig eh. Alam nyo yan. Kahit nga wala kayong ginagawa eh, natutulog lang kayo sa higaan eh.
Pag pinasok kayo ng lamig sa mga muscle-muscles natin, di ba? Yung shoulder blade, yung pagitan nun, yun, yun ang papatamaan nyo. Hindi yung mismong buto. Ito, ito kasi tinatawag na shoulder blade. Ito, yung linya na to. Yung pinakagilid ng blade. Pinakagilid ng blade, yun ang, yun ang patatamaan. Ayan, sana na, na may natututunan kayo sa panonood nyo sa akin. At yung mga nagtatanong, patuloy lang pag mag-chat kayo sa akin, patuloy lang. Nakita, nire-replyan ko naman kayo agad eh. So para hindi rin magdelikado. Lalo yung may mga bata kayong gina, inaano sa likod, delikado yun ha. Pag-aralan nyo maigi. Tsaka kung hindi naman kailangan na hatakin, wag na. Kung kinakailangan hatakin, kung hindi mo kabisado, wag mo nang gawin. Kasi medyo delikado sa spine eh. Lalo sa'yo, Mister Pipito Cruz ha. Yun lang po. Pag-aralan po muna maigi. Tapos mag-background, ano ka rin, mag-check ka rin sa YouTube. Sa ibang mga ano. O kaya kung may malapit kang kapitbahay na nag, medyo may alam, paturo ka. Sabay kayo manood. Mas maganda yung sure ball kasi pagka naano na yung spine, wala na. Maring may paralisa eh. So, ingat. Bossing ha. Bossing, huwag ka maliligo ha. Bukas na ha.
Ah, ah. Naligo na ako kanina.
Yun lang ano ko. Okay, good.
Bago umalis.
Okay, sit down, bossing. Natin. Yeah. Yan, shoutout sa inyo mga D S L, D H L, Jeddah. Tignan natin kung ano nangyari. Kanina pag inangat, may pain talaga siya eh. Okay.
Aba? Nagbago ba, bossing, o lalo sumakit?
Hindi, na, nabawasan na. Konti-konti na.
Konting-konti na lang. Oh. Ngayon yung healing process ito, sir, abangan nyo lang mga tatlo. Kasi siyempre, al- alam mo na yung, kumbaga, malalaman mo kung sumasakit eh, di ba? Yung araw-araw na ano, siyempre, kung talagang sira siya, day by day, pasakit ng pasakit.
Hmm.
Pero kung day by day, ngayon, konti na lang na natira eh. Ibig sabihin, adjust na. Okay. Okay, bossing. Ganun lang mag-ayos ng mga balikat. Huwag lang sa yung mga nag-aaral, ha, panoorin nyo maigi. Tapos yung mga mga sinasabi kong bawal, lalo pag first time nyo gagawin. Kasi lalo rito sa leeg, sa leeg, yan. Huwag na huwag nyo muna susubukan kung hindi nyo kabisado. Tignan nyo muna yung posisyon, may posisyon yun, tsaka yung tamang lakas. So, yun lang, mapapayo ko. Mag-aral mabuti para sure. Okay, bossing. Kalas for now. Thank you. Okay, bossing.
Okay.
<laughs>